750. Pag dalawang pair, 1.5. Isang running shoes at saka isang basketball shoes.
Kaya isang dito.
Ayan mga boss ha. JT. Same price boss. JT.
Oo, opo, opo.
Ayan. Same price, 1.5. Dalawang, isang running.
Isang ganito, isang replica, isang class A.
Glass in na running. Ayun mga boss, klaro.
Oo, 1, 2, 1. Running shoes, isang yan, isang ganito.
1-2 running shoes.
Pag ito lang ang isang nakuha, 1, 2 lang isa.
Ah, 1-2 lang isa.
Oo, opo, opo.
1-2 lang. Oh.
Para makamura kayo, mga suki, kuha kayo ganito isang pang-basketball, isang running shoes, 1.5.
Isang running shoes. Ayan.
Kasi yung isang running shoes, benta namin pag isa, 650.
Ayo. Malaki ang mumumura nyo.
Oo, ba, oo, ba. Ang laki ng ano.
Malaki matitipid oh. Malaki matitipid mga boss.
Ano ba?
Ayan. Isang pair nun.
Pag 1, 2, ito, dagdagan mo lang 300, dalawa na sapatos.
Ito lang. Dagdag. Dalawa na sapatos mo. Ayan. May pang basketball ka na, may running shoes ka pa.
May running shoes, oh.
Ayan.
Kahit yan, kung gusto niya, Converse, Pangarabas, pwede.
Dadagdagan mo lang. Pwede, oh. Pair ng mga Jordan na ganyan. Yan, mga boss. New Balance. Klaro, mga boss, ha. Ayan. Kay Boss Lakay, at nandito siya sa tapat ng Metrobank.
Pwede na kayo. No, kaya dito lang sa Evangelista, tapat ng Metrobank. Oh, Metrobank, lagi nagbabago dito, araw, open araw-araw.
Araw-araw open, ano?
Pag ganito sa Sabado Linggo, malaki ang pesto namin dito pag dahil nagsarado yung Metrobank.
Araw-araw. Ayun. Kasi nakakabuelo sila.
Oh, pag nagsarado, oh, para makabelo yung mamili. Oh, marami kayo, maraming klase.
Marami kayong makikita. Ayan, mga boss.
Maraming klase.
Evangelista, likod ng Isetann, mga boss.
Iba, oh, iba-ibang klase. Eh, dito lang sa Evangelista, sa tapat ng Metrobank.
Along, katapat ng Metrobank.
Kung galing kayo dito sa Recto, galing kayo sa simbahan, o dito mismo sa ano, sa, o, makikita nyo na.
Kakanan. Makikita nyo na kasi marami namang nakadisplay. Ayan, mga idol. At yun na nga. Kung ikaw ay ngayon lang nabisita or nag-click sa aking channel, maraming maraming salamat po. Sana po kakalimutan mag-like, comment at higit sa lahat mga ka-city. Please subscribe. Okay na tayo mga boss. Sila madam, oh. Oh. Evangelista mga idol. Ito marami mga pambata.
Pandacan. Oh, from Pandacan mga isa pumunta rito para mapagabi ng mga presyuhan mga sapatos ni Boss Lakay dito sa mga latag dito sa Evangelista Street. No? Kitang-kita to mga guys, saan kayo makikita matatagpuan ito lahat.
At yun na nga mga ka-city, start tayo kaagad. Huwag na natin patagalin pa. Evangelista mga ka-city, likod ng Isetann. Nandito, ano nga palang pangalan?
Duwayan, kagabi nagatang ka rin.
Ano nga palang pangalan ng may-ari, te?
Ha?
Pangalan ng may-ari.
Ano po, Lakay, boss Lakay.
Ayo kay Boss Lakay. Sapatosan ni Boss Lakay mga idol. Nakita nyo naman. Napakarami, mamimili ka lang.
Lahat ng brand ng sapatos mga ka Citi. Ayan, mayroong Nike. Lahat ng Jordan nandito yata mga ka Citi. Ayan. Ay, ikutin muna natin. Gawa ng ito'y napakarami. Jordan mga boss.
Oh, nandiyan si boss, ano, si boss.
Oh, kumpleto sa... Sige po, sige po. Jordan mga idol, ang dami oh.
Ay, sir, oh, Jordan 4.
Series ng Jordan. Oh, Jordan 4.
Oh, ano nga po ba yung Facebook niyo, kuya?
Ito, Jordan 3 ba? Ito 4.
Jordan 4.
Jordan 4. Ayan, ang daming Jordan 4. Latest ng Jordan 10.
Ay, Jordan 11.
Ah, tol.
Yun po, yung itim yun.
Jordan 11. Oo, oo nga. Mga boss, mahilig kayo sa Jordan dito, marami. Kay Boss Lakay. Ayan ha. Along Evangelista mga idol. Ayan ha. Oh. Oo nga, kompleto mga boss. Oo ha.
Lakay.
Sige po.
Wala ka ba?
Jordan series mga idol. Dito. Dito po kay madam. Adidas.
Ma'am, magkano daw po ang ano, ma'am?
Ano po? Dalawang pares, 1.5 po.
Dalawang 1.5.
Pares, 1.5.
Mura lang. Murang mura na mga ka-idol. Dito lang po sa baba sila ng ano, Metrobank.
Ilalim ng Metrobank. At sila po ba daily, araw-araw ba nandito or
Araw-araw po kayo dito, ma'am.
Opo.
Araw-araw po sila.
araw-araw mga boss? Nandito si Boss Lakay. Yun na nga, okay. Ano, start na tayo para isang tanong lang.
Sige lakay, yun. Sige, sige.
Paano ba ang deal natin, madam?
Ganito, pwede kayo magpili, bossing.
Saan po yung mga ano natin dito, yung mga
Yan.
Pinaka-latest, sir, ganito. Oh, yan, yan.
latest?
Ang babae, may maraming kulay po yan.
Ayan.
Adidas, ano pa yan, no?
Kaya nga pala may nagtanong, may ano po kayo, may ano daw po kayo sapatos na pang running shoes.
Ay, marami po. Ayun, ma'am, sir, oh, ganyan. Oh.
Ito, mga pang running shoes po yan.
Ito, sir, oh, ito.
Magkano tayo ng example? Ayan.
Sir, oh.
Ayan ha, tol. Ito po yung ni-request mo.
Zoom.
Ito ha.
Ito po, sir, oh.
Pang running shoes daw po ito. Ayan.
Ang tanong.
Maraming kulay to. May kulay red.
Nike Zoom.
Ang tanong.
May kulay blue.
Magkano po ang price?
Ano lang po, 600 lang.
600 isang pares. Ayan tol ha, 600 isang pares.
Mura na yan.
600 lang mga boss, oh.
Ay, dalawa 1.5 nito, sir, eh, pero
Pang running shoes.
Ah, dalawa 1.5.
binigay ko lang 600.
Ayun oh.
Oh, kahit isang piraso, pwede kang makapili.
600 isang piraso.
Pwede ka makabili dito tol ng ano, isang pares, 600 lang.
Makabili ng isang pares.
Dito, ayan oh. Dito po tayo ngayon sa may ano, Metrobank sa baba.
Mga boss.
Kay
Running shoes.
Boss Lakay ito.
Nike.
Problema sa dami naman
1.5, dalawang piraso.
Kay Boss Lakay.
ng ori zero sapatos ng height. Size 6 na ito, mayroon sila rito.
Dalawang pares naman, nagkalaga po tayo ng 1.5.
Ayun ba Sir Jayson Tatum?
Ayan. Sana.
Yan yung Jayson Tatum.
Ito.
Magkano? Pag isa po kasi 1-2.
Yan yung Jayson Tatum.
Pag dalawa po, isang ganito, isang ganito po, 1-5.
Ah, pair, ano?
Opo.
Ah, dalawang piraso.
Dalawang pares na po yun, sir.
Okay. 1.5 dalawa. Isang running shoes at saka ano, pang basketball.
Pang basketball. Anong size ba, be? Ito may blue. Oh. Ah, red gusto mo? Try mo. Magkano ganyan niya? 1-2. Pag isa. 1-2 isa?
Sir, oh, ganito sir yung ano, kulay niya.
Wala pa, mura lang.
May kulay red. Ayan.
Kasi ito, 1-2, sir. Dalawa na sa baros mo, boss. Dadagdagan mo na lang 300.
Hindi, pwedeng 600.
Mga ganito.
Oh, ito.
Pwede 600 daw.
Dalawa na sa baros mo, sir.
Ito tol ha. Yan, ito pang running shoes nila to.
Minura na po namin yan. Pag sa ano yun, sa Metro, sa ano yun, Baltimore ng Pasay, magkano to?
Jordan mga kasiti.
1.5, 1.8 yung benta namin.
Okay, yung Jordan natin, magkano yung pair?
Ano lang sir, 750 lang yan.
750 pair. Yan mga kasiti. Jordan na. Series na ng Jordan mga kasiti.
600 po ang
Tulad nito, 750 lang. Yan, running shoes. Same price, 750 te.
Opo. Ito, 650 lang sir, ganito.
750 rin. Ayan. 650 nga lang eh.
Opo.
650 lang. Dito lang yan kay Boss Lakay.
Sir, maraming klase o maraming kulay pa yun.
750. Eto, New Balance.
Pero New Balance sir. Maraming kulay ito. May black, may brown.
Price natin, 650.
Oh, 650 na lang sir.
650 lang. Oh, ganun din kamura.
Oh.
650 mga kasiti.
Napakababang presyo na. May mga spike na rin.
Maghahanap tayo ng ang mga subscriber ko kasi mahilig sa ano eh. Mahilig sa Nike. Ayan, maraming Nike dito. Tsaka mga Jordan. 750, 650.
Yung ba yung kumakapit? O, bigyan mo sample, pakita sa mga ikaw maglalaro ng basketball.
Ito.
Oh,
Yan mo.
Ayun.
Running shoes, Nike 650.
May spike yan. May spike yan.
Dapat makita natin yung iba. Bukod sa Jordan mga kasiti. Ayan, 23 oh. 750 boss, no? 650.
alin dyan?
Panglaro basketball ito.
Ay, 1-2.
1-2.
Oh, replika.
Replica.
Oh.
Ayan.
Pagsamahan mo ng isang ano, 1.5, pasamahan mo ng isang class A.
1.5. Isa, ah, okay na running shoes.
Isang class A. Oh, running shoes. Oh, 1.5.
Ayun, okay. Anything, 1.5. 1.5 Jordan 23.
Pag isa lang, 1-2, 1-2 lang pag isa. Pero itong klase, J5, ano, J5.
Pang isa, 1-2. Oh, J5.
Jordan 5.
Jordan 5. 1-2, may pair na running shoes. Okay.
Pag ano, Pag isa lang, ito, pag ito ang nagustuhan niya, 1-2 lang.
Ah, 1-2 lang.
Oo, 1-2 lang.
Ito ha. Pag
Eto, katulad
Oo,
binili natin to,
nito.
katulad niyan, Jayson Tatum, ganun din.
dalawang, isang replica,
Pag isa,
1.5 din.
dalawang klase, piraso.
1-2 lang.
1.2 mga isa.
Ganun, oo, 1-2. Pag samahan niya na running shoes, 1-5.
Ayan, 1.2. 1.5.
Naka-discount ka dun ha.
May running shoes ka na, may basketball pa.
Oo, di mo, oo.
Yan. Yan to ha.
1.5, 1.2 ang isang pair.
To.
Ayan, katulad nito. Ito naman Puma mga boss.
Pag kinuha mo to, dalawang pirasong klase, isang replika, tatlong pirasong sapatos,
Puma rin, oh. Puma. Same price ba?
Oo, opo.
2,000.
Opo.
Okay.
Ayun.
Same price, 1.2.
Magkano ang isa nun? Mga magkano,
Ayan.
Jordan
7 na or
Jordan.
11.
900
Ito, Jordan 11.
Jordan 11, 11.
Yun na nga.
950.
Jordan 11 mga boss, oh.
Natin mga suki natin.
Ayan. 1.2.
Sa mga customer ni Boss Lakay dito.
Pag yan lang kukunin, tapos KD, oh.
Yan.
1.2.
Ano pa hinantay nyo mga guys? So pumunta na kayo dito sa Evangelista Street.
Oh. Marami kay Boss Lakay. Nasa ilalim lang
Prepare.
Shout out boy.
ng.
Shout out boy.
Ayan, mga kasiti.
Yung mayroon ting ano to Lakay, pabot nga ng kulay green na yan, oh.
Sige, sige, thank you, thank you.
Oh, Jordan 4, Jordan 4.
Jordan 4 ba yan? 4. Oh, Jordan klase ito. Klase ito.
Jordan po.
Oh, Jordan 4 klase A, ha.
Class A.
So ito, pag parisa mo to, itong replika, parisa natin to. Ito, pares.
Ayan, yan, yan.
Ito mga replika to, parisa natin ha. Ito, pang basketball yung Jordan 4 din, pang pormahan. So 1,500 lang ng presyo nito.
Replica, 1,500.
Oo, replika.
Ayan. Dalawa na.
Tapos itong dalawang piraso.
Dalawang piraso na.
Oh, isang klase, isang replika.
1.5 lang. Oh.
Ibig sabihin sa replika kasi mas mataas ang kalidad.
Nang, oo, oo.
Kalidad doon sa klase. O yan.
Ah, ganun ba?
Yan kasama natin si 1.5 kasama natin si ano.
Okay. 1.5 lang. At saka si Boss Tony, shout out. Kanina pa natin kasama.
Shoutout mga ano, yung mga ka-vlogger natin.
Ayan. Sige pa, sige pa.
Si City Bike.
Ano pa ba?
Ayan. Ito to.
O yan, yan, yan.
Mga Jordan 4 ha. Pag binili mo to isang piraso, 750.
1.2. Ah, 750.
Andun ako sa dalawa.
Oo.
Isang replika, isang klase, no?
O, dalawa na eh.
Dalawang piraso, 750, no? Dalawang piraso. Yan, ito mga klase natin, yung mga replika na. Ito mga
Ayan. New Balance.
Boss, ilang bang ori mga ano? Boss, ilang ori ba ng mga Jordan natin ngayon? Ilang kategory? Hanggang ilan?
Kahit marami yan eh.
Ah, Jordan, hanggang Jordan 5 lang tayo.
Hanggang 11 yata.
Hanggang 5'11", 5, 5'11".
511, oh. Eto. 11. Ito, 11 eh.
Oh, yun, mga Jordan 11.
Oh, ano ang
Oh, yun.
Oh, yan.
Tapos, Jordan 4, Jordan 5.
11 yan.
May 4, 5.
Yun ang available.
Oo.
Oh, yun. Dito lang kay Boss Lakay.
Boss Lakay.
Dito lang sa Metro Bank.
Ilalim ng Metrobank.
Anong street? Evangelista Street.
Evangelista Street. Ito New Balance, oh.
Yan sa mga isa dito, no?
Oh, ito.
Doon naman sa awit.
New Balance, oh.
Ano, napili mo na?
Ito, Jordan.
Dalawang pagpipilian, no? 1.5, dalawang piraso, no?
1.5, oh.
Magpapasukan tayo ngayon, no? Yan.
Ito, malupit, oh.
Yan, J, ay
Jordan din.
Kay ano to, J1?
mga Jordan 1.
J1, oh.
J1.
J1 po.
J1 na, oh.
J1.
May J1 pa, may J2.
Mga low up siya, no?
J1, oh.
Magkano na nga, boss? J1 magkano?
600 pag isa.
Ayun, 600 pag isang piraso.
Isang piraso.
Ayos, no? Replika. 600 lang.
Pag isang piraso.
Isang piraso. Pagka dalawa,
Pili-pili lang po kayo, pili. Sukat, walang bayad ng ano, sukat, no?
may Adidas no. Walang bayad magsukat, oh.
Walang bayad. At saka walang bayad din magtanong.
Oh, walang bayad.
Walang bayad magtanong, walang bayad magsukat.
Okay lang.
Shout out mo naman ang mga customer natin.
Okay lang po. Walang ano.
<laughs> Okay. Eh, shout out mo naman ang customer natin. <laughs>
Converse, marami rin Converse dito, mga
Yan.
Converse, marami.
boss.
500 lang ito.
Yan mga 500
500 lang.
500 lang.
lang.
Oh, 500 lang yung Converse.
500 lang Converse, oh.
Converse. Yan,
Converse na.
Oh,
pangarabas, no?
Oo.
pangarabas, pangragit.
Pangarabas, pang araw-araw, no?
Araw-araw, pang motor.
Oo. Yan.
Oh, ha?
500 lang. So pagka 500 boss, mayroon pang negotiable pa yon.
500 Converse na.
Oh, meron pa yan.
May tawad pa yon.
Opo, hanggang
Oh.
May tawad pa.
450, 400.
Yun nga magsyota, pag may kasalanan, tatawad, di ba?
Opo.
Opo.
Adidas, eh. Idol ito, idol. Adidas, magkano?
Yan yung Adidas, boss. Ganun pa rin.
Ah, same.
Kasama sa 1.5, dalawa dun sa ano.
Ah, okay.
Ito kasi, ito dito sa baba, yung klase siya,
Oh, kasama sa 1.5, dalawa dun sa ano.
Kasama sa 1.5.
kasama doon.
Kasama dito.
Isang klase, isang replika.
Opo.
Yung sa taas kasi, mga uring ng replika.
Ayos. 1.5. Dalawang ano na, dalawang sapatos na.
Tatlo, 2,000.
Oo.
Tatlo, 2,000.
Ganun karami. May Vans na rin, no?
This body.
Oo.
Pili-pili na po, pili.
J1. Oh, ayan. Converse. 6, SB, may SB rin mga boss, oh.
Marunong na rin, marunong na mag-basketball si ano.
Maraming SB, oh.
So gaano karami na pumunta rito sa mga dito sa Evangelista Street, dito sa mga Boss Lakay.
Converse, oh. Adidas. 600, 650. Pang basketball, 1.5, dalawang pair.
Dito mga sapatos ni Boss Lakay dito sa
Isang running shoes at saka isang yan, pang basketball.
yan. Metrobank lang din. Dito pag Evangelista makikita mo na kagad ito mga kahit saan kayong uwi.
1.5, isang pang basketball, 1.5, isang pang basketball, saka isang running shoes, 1.5 lang.
Kung galing kayo sa Quiapo, sa Metrobank, galing kayo sa Recto, makikita, matatagpuan mo to.
Ayan mga boss.
Walang ibang daming sapatos, nagbabaha ng sapatos, napakamura pa.
New Balance.
Ay, dito lang kay Boss Lakay.
Pula, oh.
Okay, good morning. Good morning sa lahat mga ano natin.
Air Force One, Air Force One din, marami. Marami ring Air Force One mga boss.
Sapatos. Pili lang po.
Running.
Kita ng mga customer siyempre, gamit ng mga
Boss Lakay.
Yan, yan, yan. Pili-pili lang po, pili lang po.
Pili, pili lang, pili, pili.
Ah, 650 po. Tama ba? Ah, 750. Lakay. Lakay. 650, 750. 650 pag isang piraso. Pag dalawa, ito mga mas mataas kasi yung quality nito sa yung talaga. Ito mga replica to.
650, 750 pag running shoes or low cut. 1.5 pa ka isang pang basketball at saka isang class A na running shoes. Ganun ang labanan. Lahat yan. Pag dalawang pair 1.5. Isang pang basketball at saka running shoes 1.5 na yun. Kumbaga dalawang piraso ng dalawang sapatos. Dalawang pair ng sapatos mga boss.
Oh, kay boss na kayo.
Kanina sabi mo, 1.5. Yung piraso sapatos, 2,000.
Ano ba ng bulto, ano? Ito eh.
Black na yun.
Ano size yan? Isang piraso,
Teka, yung kasama ng
Ito. Kuha ka ng dalawang piraso. Tatlong piraso.
Maganda yan, be. Yan ang mabenta sa amin.
Yan, maraming kulay yun.
Maraming pagpipilian
Maraming kulay.
Teka lang nga yung may-ari. Lagay mo lang doon.
Pwede mo, libre po yung sukat. Wala po bayan. Bayan sa mga. Saka walang bayan ng tanong.